Ah, ayan guys, ah, may na-abort na naman tayong ah, baka, isa. Oh. Ayan, hiper pa naman sana, oh, sayang oh. Ayan. Premature baby na abort. Ah, patay siya guys. Ayan, andun yung ating mga baka na. Ah. Ayan oh. Talagang nangyayari yan minsan, sayang. Oh, kunin na lang natin at uh, i tapon na natin guys. Ayan, nandito tayo. Mag-isa lang kasi tayo ngayon, ayun. At tingnan natin yung nanay doon. Ayan, may na-abort tayong baka guys, kaya hanapin natin kung sino siya. Saan yun? Kung walang basihan minsan ay uh, ay kung mahirap kung mahirap makita minsan yung basihan, ayun, talagang mahirap hanapin guys, lalo na pagka hindi lumobo yung suso niya. Tapos lalo na yung mga cow kasi, ah, madali lang silang mag-release ng baby nila doon sa ari nila. Kasi nga ay uh, sanay na silang mga anak, hindi tulad ng mga heifer, talagang obvious yung mga heifer. Pero itong mga cow mas mahirap uh, makita, lalo na pag aborted lang. Pero kung nanganak talaga siya, minsan maraming signs kung naglabas siya ng placenta o kaya may retained membrane pa doon sa kanyang ari, o kaya isa pa uh, na mga signs ay uh, uh, pagka uh, pangalan nito, pagka lumiit na dito sa kanang parte ng kanyang uh, belly dito. Ayun, at uh, kung may dugo sa buntot niya, ayan, maraming signs. Pero ayun, titignan natin kung wala pang mga ano, mga signs na ganun ay uh, ayun. Uh, <laughs> pero titingnan pa rin natin. Tingnan nyo guys, ipapakita ko sa inyo kung paano uh, makita natin. Titingnan natin siya. Sa dami niyan, kung hindi ka marunong tumingin ng nanganak na, ay talagang uh, hindi mo makikita. Ayun lang. Kaya yung minsan na baguhan na nagde-dairy, talagang uh, minsan nahihirapan sila. Lalo na yung pagdadrop ng mga nanganak ganyan, minsan ay uh, siyempre pag marami nang nanganak, uh, halimbawa twenty nanganak sa isang araw, tapos eh, kukuha kayo noon, pipiliin niyo yung mga nanganak doon sa doon sa Springer Mob. Eh kung di ka marunong tumingin, akala mo yung mga iba nanganak na kasi malaki rin suso, tsaka parang nanganak din yung iba, lalo na yung iba medyo, papakita ko sa inyo pagka uh, nagda-drop na kami. Pagka yung kala mo eh wala na yung tiyan, yun malapit ng mga anak yun, pero mababa na yung tiyan, parang tao din guys, bumababa din yung tiyan nila. Ah, uh, ganun. May mga signs talaga, ipakita ko sa inyo pagka ano, pagka pagka kwan, pagka nagda-drop na kami ng mga calving mob. Pero anyway, tingnan muna natin yung nanganak. Ayan. Dito tayo. Tingnan muna natin yung nanganak. Oh, saan ka nanganak? Magsabi ka na para hindi na ako mahirapang maghanap sa'yo. Nasaan yung nanganak? Nasaan ka?
Nasaan yung nanganak sa inyo? Please. <laughs> Busy sila kumakain, oh, ng kale. Yung iba, hindi po ito yung ginugulay na kale. Ibang variety po yon, yung mga nagsasabi. Ito po ay, uh, pero kwan din po, uh, kalahi din ng kale na nauulam. Ito po ay uh, lahi din ng barasika. Barasika kung tawagin. Ito po ay intermediate cultivars. Itong aming tanim. Mayroon din yung iba, yung giant cultivars, mas malalaki yon. Pero mas gusto namin to kasi sasagarin nila talaga, kakainin nila lahat. Hanggang dyan sa pinaka, ano, uh, baba. <coughs> Mahirap makita guys. Pero makikita natin yun. Yun ang mahirap minsan, lalo na pagka yung hinahanap natin eh, sa dami niyan, isa lang. <laughs> Mahirap talaga. Pero makikita natin yun. Makikita natin yun. Ayun, parang yun. Ay, iba. Ayun. Sarap ng kain nila ng kale. Nagbigay na rin tayo ng straw doon. Tapos nandun yung calves, makikita nyo mamaya. Ayun. Hirap makita. Ayaw naman magsalita para mabilis nating hanapin kung saan siya. Hoy, saan yung nanganak sa inyo? Magsalita na! Para di na ako mahirapang maghanap. Tsaka dapat pag nag-ano kayo, dapat dahan-dahan lang. Hindi yung mabilis kayong maghanap kasi mabubulabog sila. Minsan natatakot din yung mga yan. Pag may naabort kasi dito sa kill guys, ito yung mahirap pag nasa kill sila. Makikita natin yan. Hmm. Saan na kaya yun? Wala namang makita dito. Baka hindi lumaki yung suso guys. O kaya yung ano, walang mga gaanong signs. <laughs> Walang mga gaanong signs.
Saan yung nanganak sa inyo? Magpakita na. Hindi ako mahirapan. Ah, ito. Ayan guys. Ayan yung nanganak. Ito si ano, ayan o, nine oh two. Yung number niya. Ayan. Ayan, kung pansin nyo, ayun, malaki yung suso niya guys, ayan. Tapos yung doon sa ari niya, may retained placenta pa natitira yun doon. Ayan oh. Ayan, yung pinaglabas niya. Tapos may dugo-dugo doon sa kanyang buntot, ayun. Ayan siya, obviously yung nanganak, nine oh two. Ayan oh. Ayan, tingnan nyo naman, obvious, matapos may punit doon sa kanyang puwerta sa ari niya. Tapos ang laki ng suso niya. Ayun, kumpara dito sa mga to, walang suso. Wala, pero yun oh, laki ng suso. Ayan, i-drop natin yan, kukunin natin. Mag-isa lang kasi tayo ngayon, kaya ah, baka bukas na natin i-drop. Ayun, mag-isa lang kasi tayo ngayon guys, baka bukas na natin i-drop. Ayan. Daanan natin yung ano niya doon, yung uh, kwan, yung uh, calves, ilalagay natin doon sa bucket, itatapon natin kasi patay. Ayan. Ganun talaga minsan nangyayari yan, na-abort din sila. Di naman na perfect lahat na mga anak sila ng normal. Kaya yun, minsan sa nakakain nila guys. Kaya minsan ingat kayo doon sa may mga hedges, yun tulad ng mga kahoy na yun. Ayan yung mga kahoy na nandun. Ayan, mga ano yan, mga macrocarpa. Yung mga talbos niyan, dulo niya, nakaka-abort yun guys. Tapos yung mga, akala nyo yung mga straw na mga may mold-mold na gano'n, no, yung sira ng straw, wag niyo nang ipakain kasi <clears throat> may tendency rin yun na nakaka-abort din yun. Kaya ganun lang. <clears throat> Ayan. <clears throat> Ah, mag-isa lang kasi tayo ngayon guys. Ayan guys, at bitbitin natin to. Tapon natin. Ah. Lagay natin dyan sa park. Ayan. Let's. Ayun guys, kaya ganun lang yung paghahanap ng nanay. At uh, marami kasing mga signs, kaya sa dairy farming, hindi din po basta-basta na in just a year, in just a month, matututunan mo lahat. Marami po. Matagal lang ano, uh, learning din sa dairy farming, lalo na pag hindi ka ganong interesado. Kaya pagka interesado ka, yun. Search, search ka lang, tanong-tanong sa mga nauna na at saka sa mga kakilala, yun ang the best. Para mas lalong uh, marami kang maging na knowledge. At uh, then uh, maisabay mo pa sa experience mo habang nagtatrabaho ka. So yun ang pinaka the best. So yun, hanggang dito lang yung ating video for today guys. God bless po. Bye bye.